Sa episode na to, muli nating pupuntahan ang lalawigan ng Batangas at ang mga lugar na ngayon pa lang natin mapupuntahan, makita ng personal ang wild monkey ng Maragondon at ang dinarayong Kaybiang Tunnel. Ako si Bayabas T V, tara, biyahe tayo!
Alright, parang medyo maluwag yung mount ko ah. Okay naman. So ayun, nandito tayo sa kahabaan ng Mindanao Avenue. Let's go, let's go. Welcome sa another episode na gagawin natin. Babalik tayo ng Batangas. At last time na pumunta tayo ng Batangas, Muse forty pa yung dala natin, si Black Black. Ngayon, si Yamaha Fazzio na yung dala natin, si Nika. At sa ride na to, makasama natin sila Tito Roldan at saka si Tita Divina. At may isa pa tayong kasama na hindi pa natin kilala. So, tatlong motor tayo. Isang Honda Click nila Tita, one two five. Isang one fifty na Kymco. Hindi ko sure ah kung Kymco nga. Si Nika, Yamaha Fazzio one two five yung dala natin. At isang four wheels na van kasi nga family outing tong lakad natin. Last time na pumunta tayo ng Batangas, si Black Black pa yung dala natin nun sa may Mabini, tsaka dito sa may Monte Maria sa Batangas City. Grabe, ang ganda ng mga Kymco. Puro mga naka-Kymco. <laughs> Ang lalakas ng mga pipe eh. Bigay muna tayo. Unahin natin sila. Nakalimutan kong iset yung trip ni Nika. Kaya dito na lang sa may Trinoma natin iset. At hindi na rin tayo nakapag-gas kasi six bars pa naman tayo. Kaso hindi na to full tank. Kasi ginamit ko na rin si Nika kahapon pangsundo kay Ma'am Hana. So paglabas natin dito sa EDSA, sana hindi tayo matraffic para hindi tayo mapahiwalay sa kanila. Kasi pagdating natin sa Maharlika Highway, papasok ng Ayala Underpass, hindi na natin alam yung way. <laughs> Wala tayong C P holder, mahihirapan tayo mag-navigate. EDSA Gaming na tayo at tuloy-tuloy lang naman yung daloy ng traffic. Babatiin ko na rin ng happy birthday si Tito Roldan na nasa harapan natin ngayon. Enjoy your day rides at salamat sa pag-imbita sa amin sa outing na to.
Maharlika Highway na tayo. Hindi hindi ko makakalimutan yung unang beses na dumaan ako dito. Mula S M North, nakarating ako ng Mega Mall. Tapos mula Mega Mall hanggang Mall of Asia. Sa paghahabal, hindi ko alam kung saan ako lulusot sa sobrang kabado ko dito. Ang init, sir. Sakit sa ulo. Buti na lang kahit papano nakasilong kami dito sa maliit na puno. Ito rin yung kagandahan ng paglalagay ng ganito sa kalsada eh. Bawas init sa kalsada. Magle-left turn na ata kami dito. Time check, eleven twenty-eight ng umaga. Kawit Cavite na tayo.
Saan kayo ba nila? Sa Robinson?
Robinson, lumagpas na tayo kamo ng Robinson Trias.
Sinabi ko na nga lang, Robinson.
Huwag mo na replyan, eh, nandyan eh. So basta sabihin mo na una tayo.
At pagdating nga dito sa Cavite, eh nagkahiwa-hiwalay na kami. Este, napahiwalay pala kami. Ito yung tulay na lagi kong nakikita sa mga vlog. Ngayon, nadaraanan ko na. Ang Tanza Naic Timalan Bridge. At isa pang nakakatuwa dito, yung itsura ng P U V nila. Na mukhang tren yung likod. Eh no? <laughs> Ang cute eh. Ito yung mga bagay na kagandahan ng pagpunta mo sa ibang lugar. May nakita kang bago sa mata mo, hindi mo maiwasang hindi mamangha. Katulad nito, eh no? <laughs> Ang lapad ng gilid. Sa amin naman dun sa Quezon, yung tricycle namin yung kakaiba. Medyo mataas. Tapos ang lapad naman ng likod.
Ay, meron pa pala. Sorry po. Maragondon.
Ayan po, hindi ko alam eh.
Oh, medyo lumalamig na.
Ha?
Hayaan mo na.
Ano?
Hayaan mo na.
Di ako na.
Nagtatanong kung lagpas na ba daw tayo doon sa location.
Hmm?
Lagpas na ba daw tayo doon sa location?
Oo.
Hindi ako marunong tumingin kasi.
Grabe yung ano na dito, pataas oh.
Pag ganun ba tayo papapunta dito? Ah, lagpas na tayo.
Ah. <laughs> Grabe nga ahon yun ah.
Kumain na nga tayo.
Maragondon na po tayo. Oh, medyo lumamig-lamig na. Kanina sumasakit yung ulo ko sa init. Ahon pa rin. <laughs> Grabe naman pataas to. Ito po yung first time namin na makakapunta ni Ma'am Hana dito sa Maragondon. Yung mga kasama namin kanina, nag-ahiwa-hiwalay na kami. Nauna kami. Akala namin kanina naiwan kami. Kasali palagi.
Oo, kumain na daw sila. <laughs> Gutom na daw eh.
Camera three sixty nga pala ang second cam natin. Katas ni Meta at sa pagiging content creator natin. Kaya maraming salamat sa mga hindi nagsasawang manood ng ginagawa nating video.
Sabi ko sa Kaybiang, eh, mag-stop tayo.
Mm.
Antayin natin sila, sabi ko.
Woo! Sa wakas, nakabiyahe din. <laughs> Ganda oh.
Ay, pagkain na.
<laughs> Ang cute oh, may baby po. <laughs>
At bago nga kami dumiretso ng Kaybiang Tunnel, ay huminto muna kami dito para makita ang mga wild monkeys. Nadatnan nga namin sila ma'am na nagbibigay ng pagkain sa kanila.
Kita na namin ang kapatid mo. Nawawala mo pa.
Pag pinapakain mo sila, lumalapit eh.
Di sila takot mo.
Hindi na takot sa tao, nasanay na.
So update tayo kung nakailang kilometer na tayo kasi nagbawas na yung gas natin ng dalawang bar. Bali apat na lang. seventy-eight kilometer. So magmula dun sa Trinoma, sa may S M North, hanggang dito sa may Maragondon, seventy-eight point eight kilometer, two bar. Nilalakihan din pala nila yung mga kalsada rito. Ginagawa na nilang four lane. Kaybiang Tunnel, Nasugbu. Ito pala yung tsura ng Kaybiang Tunnel. Picture. Ano? Oh, di ba? <laughs>
Wala namang bayad, boss.
Pa-experience nga rin. Kaybiang Tunnel. Hindi na. <laughs>
Ang Kaybiang Tunnel na matatagpuan sa Pilipinas na mahalagang proyekto na imprastruktura na nag-uugnay sa mga bayan ng Nasugbu at Lemery sa Batangas. Ito ay sumasaklaw ng humigit kumulang one point two kilometro at kilala sa pagiging pinakamahabang lagusan sa ilalim ng lupa sa rehiyon. Ang tunnel ay ginawa upang mapabuti ang pag-access at mapadali ang daloy ng trapiko, na ginawang mas madali ang paglalakbay para sa mga lokal at turista.
Ba't parang ang labo niya?
So, nasa likod na ulit nila tayo.
Meron pala tayong ganyan. Sana pinatayo pala natin yung
<laughs> Batangas na tayo, sir. Kung mapapansin nyo o naririnig nyo, hindi kami magkaintindihan ni Ma'am Hana kasi nga wala pa tayong intercom.
Ayun na yung ulan.
Kaya kung papalarin sa next payout, eh makabili na tayo.
Sino ba ang hindi mag-i-enjoy sa ganitong rides na palaging may nature trip at ganitong view, di ba? Ako kasi gustong gusto ko talaga to. Darating kasi yung panahon na hindi ko na to magagawa. Kaya habang malakas pa ako, kaya ko pa, at kaya ko pang pumihit ng silinyador, biyahe lang ng biyahe. Ito yung masasabi ko na chill ride lang, na may kasamang ulan.
Ang ganda ng kalsada. Sarap mag-banking-banking. Kaso hindi tayo marunong. <laughs> Wow, straight na daan. Katulad ng sa Laguna. Yung straight na daan tapos may dalawang bundok sa magkabilaang side. Amazing.
Grabe yung hamog dun, oh. Muulan siguro dun.
At habang waiting kami sa pamimili nila Ma'am Hana sa mga lulutuing pagkain, ay inabutan na nga kami ng malakas na ulan. At buti na lang may mabait na lokal na nagpasilong sa amin.
Wala nang ulan, tapos na.
Andun lang yung ulan eh.
Tapos na. Yun lang yun.
Biglang nawala.
At dito sa Calayo Beach Resort ang destinasyon natin.
May iba't ibang water activities din ang pwede nyong ma-experience sa lugar na to. Katulad ng island hopping, snorkeling, fish feeding, banana boat, kayaking, jet ski, at ang Tour for Fortune Island.
Punta, pupunta kaya tayo doon? Malalim na masyado.
Malalim na masyado pa, maalon pa pa.
Hindi doon.
Let us go back. Uh. Let us Let us go back to the place where we <laughs> Uy, huwag ka lumayo naman kayo sa amin. Ano ba kayo? Ano ba kayo? Lumayo nga kayo sa amin.
Nakakawit nga eh, no? Nakakawit.
<laughs> Ano yun pa yung ano, yung tinan mo yung parang brown doon, oh. Ano, ganyan talaga yung ganyan talaga yung color ng tubig.
Yun nga yung maganda, yun yung maganda.
Bakit brown?
Diyan yung maganda.
Bakit?
Yung ina, dinadayo sa vlog. Yung Bituin Cove ba yun?
Ah, ano, bakit ganyan yung color?
Ha?
Mamaya, Papa, nasayang yung record natin dito. Hindi pala na-record ito, ha?
Oh, magsagot.
Ay,
Baka sumabit doon, maputok eh.
Oh, ayan na si Rembert. Rescue.
Ano? Sabit dyan.
Ne, ano to?
Kung sumabit ka, girl.
Atan, ito, tali oh.
Ako, tatali ito ta.
Yan ang gitna niya. Yung matangkad.
You touch my tralala. Charot.
Pag yan natusok. Sabi ko na.
Kasi mainit dyan eh.
Alright, pauwi na tayo. At kung nandito ka pa rin, nanonood, at tinapos mo tong video na to, maraming maraming salamat. See you on next vlog. Bye-bye!
Hanap ko yung maganda dito. Pag sa patag. Patay mo nga ulit.